Hello again mga ka-adventure. Ayan po, ang atin po ngayong vlog ay yung pagpapaayos po ng gulong kasi napansin ko po na ang mga gulong po ng sasakyan ko ay mabilis mapudpod. Kaya minabuti ko na pong ipa-check up at ipaayos ito. Bakit? Ano po ba ang problema? Chinek po ni Kuya dito kung ano ang talagang problema. Yun, natukoy po namin na ang mga gulong ko po ay hindi balanse. Yun po. Kaya po mabilis mapudpod ang aking mga tire. Kung kayo po ay merong ganon ding problema, wag na po kayo, wag nyo na pong patagalin. Punta na po kayo agad sa mga auto shop na malapit sa inyo. Kailangan po ito ninyo for safety at para makatipid po. Ayan, pumunta, tinanggal na po yung mga gulong at kanila na pong yang ititest para mabalanse po. At after po niyan, ile-laser din yan para uh, saktong-sakto talaga. O, pinaikot ni Kuya kanina yung gulong, di ba? So, napansin niya na kung saan yung disbalance. Kaya lalagyan niya ito ng mga pointers or ano bang tawag dito sa kanila. Parang metal na ididikit tapos aayusin po yan ulit. Ano lang po yan, parang para po malaman nila kung alin ang babalansin, alin ang aayusin. Yan, nilalagyan na po ng mga pandikit. Kung alam nyo po ang tawag dito, uh, comment lang po sa ating comment section. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Patuloy po tana, sana tayong magtangkilik ng mga video ganito. At sana po, huwag niyo pong kalimutang mag-like, subscribe, and share po sa video. Malaking tulong din po ito sa amin at sa pamilya ko. Um, meron din po pala akong mga alagang hayop na pinapakain, tinutulungan, mga rescued po ito, uh, upang sila po ay magkaroon ng magandang uh, pag-aalaga. Kailangan po natin ng pinansyal. So, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga sumusuporta. Ipagpatuloy niyo lang po. Sana po ay makadami pa po ako ng matulungang hayop at mga tao. Yan. Yan, pinaikot na ulit. Titingnan na kung okay na.
Pag-balance.
Kailangan po zero zero yan para balanse po talaga.
Zero zero.
Yan. Kinuha na ni Kuya. Tapos na yung isang gulong.
Sa lahat po ng may mga sasakyan na ginagamit yung panghanap buhay, pag mapansin nyo na po yung sasakyan nyo na mabilis na pong makapudpod ng, ah, sasakyan nyo, ng gulong, ng gulong nyo, ayos, ipakita, ipacheck nyo na po yan. Ayan, ili-laser na, ipapantay na po. Kung may mga, kung ito po ba ay tabingi, i-adjust na po nila yan agad. Makikita po niyan ng laser sa system po nila. Yan, ikakabit na po, ikakabit na po nila yung, ah, tester. Yan. Ang galing, ang ganda po. Medyo bilisan na natin para hindi po kayo mainip. Opo, yun. Nabit na po lahat. Isa na lang yung kulang. I-start po nila yung pag-adjust ng mga tabinging mga ano, gulong. Yan, slowly but surely. Na-adjust na po ni Kuya. Yan po. Ginagalingan. At pati na rin po yung manubela po yan. I-adjust din po nila yan para ma-center po. Yan. Napakagaling. Yun o. Paayos na ng paayos. Kanina puro red yan, di po ba? Pinakita ko sa inyo. Ngayon po ay mga green na. Yan. Naayos na po ang sasakyan. Align na po ang lahat. At puro green na. Green lights. Ready to go na po yan. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nakapanood. At salamat po sa inyong suporta.